Guys, titingnan natin kung may huli na yung nilagay natin. Guys, titingnan natin yung inano natin kahapon. Kahapon nga ba ito? Isang araw pa. Naku, walang huli. Yun. May ilang hipon. Kukunti. Ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Uy, may isda pa sa loob. Meron, meron. Yan, tingnan natin, huli natin ngayon. Oh. Isa. Dalawa. Konti lang yung huli ah. Ay ko. Yeah. Tatlo. Tatlo. Apat. Apat. Iba maliliit. Ayun. Lima. Anim. Pito. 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 Tapos may isda. Itong isda na to. Siguro to. Ito naman, titingnan natin kung merong huli. Iaangat natin. Kung may huli to. Tingnan natin kung may hipon. Ayun. Ito yung huli natin kanina. Yung maliliit na yan. Pampapain na lang natin. Maliit na isda. Tapos, ay hipon. Yan o. Madami rin. Oh ha. Pwede na yan. Panghalabos. Oh. Ay, mga dahon na yan. Diyan natulog. Ah, diyan mga nagpirmihan. Pwede nang panghalabos yan. Pangsigang. Pwede na isang kain to. Isang ulam. Tapos bukas ulit. Maliliit, papakawalan natin. Ayan, kumuha ito isda na to. Maliit pa. Balik.
Wala pang pain yan. Lalo na siguro kung merong pampain. Wala siyang pampain. Kumbaga, kulambo lang, tapos nilagyan lang nun. Nagsipuntahan na sila. Eh kung meron siguro mga pagkain nila, mas maraming papasok. Medyo maliit, diba? Eh, pwede na yan pang ano, sigang. Pwede ka nang pang sigang mamaya. Bukas na lang ulit mai ano, oh, may biya pa oh. Balik. Oh. Mga maliliit. Balik natin. Ayan, katawad, ito na yung huli natin. Lulutuin na natin. Meron na palang ulam. Hahalabos na lang natin. Buhay pa. Pati maliliit na yan. Pwede na yan. Malutong-lutong yan. Yan ha. Madami-dami din pala. Ayan. Oh, ha? Hapunan. Galing Mount Tawad. Diba? Hipon lang. Sarap. Sarap. Yan, malutong-lutong. Lutong natin. <clears throat> Oh, ayan na ang aking huli. <laughs> May sigang pala. Oh, hindi na lang halabos.